Kakain na naman? Yes! Dahil gutom na gutom tayo, meron nga tayong dinayo na naglalakihan at sobrang laking chicharon dito sa bayan ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. At ito nga ang Chicharonas, ang original chicharon recipe mula pa noong nineteen seventy-four. Ang pambansang chicharon daw ito ng Pilipinas. Alamin natin guys ang proseso kung paano ito ginagawa. Una na rito ang proseso ng mano-manong pagchap-chap ng karne na akala mo makina ang gumagawa dahil sa sobrang pantay-pantay ng pagkakahiwa nito. Sinisimula ng proseso sa pamamagitan ng pre-cook process na kung tawagin. Dito niluluto muna ang karne sa mainang apoy upang masiguradong luto ito hanggang sa loob. Ang espesyal na prosesong ito ay nagbibigay ng tamang lambot at lasa sa bawat piraso ng chicharon. Pagkatapos ng unang proseso, pinapahinga muna ang karne. Ito ay mahalaga para ma-absorb ng karne ang lasa na inilagay dito. Isa sa mga kakaibang paraan ng pagluluto sa chicharon ay ang paggamit nila ng charcoal base na kawali. Sa unang tingin, parang maitim na mantika, ngunit kung titignan mo sa video na ito, makikita mo na golden clear ang kanilang mantika. Matapos ang ilang oras, inilalagay ito sa mainit na kawali upang paputukin. Ito ang sekreto na nagbibigay ng masarap na lutong sa bawat kagat. Agad nila itong pinapalamig at sa kanila ito maingat na tinitimbang para siguradong tamang-tama ang sukat ng bawat pack. Ang bawat pack ng chicharon at bagnet ay inilalagay sa ziploc at nakashield pa para masigurado ang pagiging sariwa at kalidad ng produkto hanggang makarating ito sa inyong mga mesa. Pwede kayong umorder online, then pagka-order nyo, agad-agad yan pinaprocess, makikita nyo naman ang dami nilang orders. So yun na nga mga ka-Travel Bites Review, napadayo nga tayo dito sa Santa Rita, Guiguinto, Bulacan para tikman ang kanilang pinagmamalaki. Hindi talagang pinagmamalaki, talagang literal na malaki. Kita mo naman ang kanilang pinagmamalaki, tagang giant chicharon. Kita mo. So umorder tayo ng naglalaki ang chicharon dito guys. Ayan. Siyempre kasama yung kanilang pinagmamalaking bagnet. Ayan. Then, napakalaking chicharon. Ang maganda dito sa kanilang chicharon guys, pwede mo siyang i-dip. Usually kasi sa suka natin dinidip yung chicharon, di ba? So dito, i-dip natin sa kanilang chocolate. Ayan, oh. Kita mo naman, oh. Sheesh. Chocolate. So first time ko titikim chicharon, sinawsaw sa chocolate. Ayan, tikman natin.
Mm. Grabe yung ano, yung crispy niya, saka yung lutong, saka yung chocolate, pinaghalo sa chicharon, kakaibang lasa guys. So mas maganda guys kung kayo mismo ang titikim yung lasa nito. Grabe, panalo. Meron din sila ditong sweet barbecue sauce. Ayan. Kung ayaw na ng chocolate, saka vinegar, pwede to guys. So titikman natin yan of course. Ayan. So ayan oh. Mm. Masarap ah. Mas trip ko to. Kung ito chocolate. Pero yung chocolate guys, panalo rin. Ayan oh. Pero ito sweet barbecue guys, mahilig kasi ako sa barbecue saka sa sweet. Ayan. And of course, syempre, di natin palalagpasin ang ating, ayan, O G na chicharon bagnet. Kita mo naman, oh. Sasawsaw natin dito sa napakaraming sibuyas, sili, ayan, sa suka. Ayan, oh, kita mo naman. Sheesh. Mm. Grabe pala, oh. Mm. So yun na nga, nakita natin si Madam bumili ng chicharon. Ma'am, ano pong pangalan nila?
Jenny.
Ma'am, magkano po bilhin niyo sa chicharon na yan?
six hundred?
six hundred po yan, ganyan kalaki. First time niyo po bumili?
Oo, so yun lang.
Anong feeling na nakahawak kayo ng ganyan kalaki chicharon? <laughs>
Natutuwa.
Ang laki niya, no?
<laughs> Kasi laki.
Sasahog niyo po ba sa munggo yan?
<laughs> Hindi ko alam kung saan ko to gagamitin. Kung hanggang bukas ko ba to, hanggang gabi. <laughs>
Ano? Hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!